Back to Pentecost. Gawa Kapitulo 2 versikulo 38. Aral ng mga Apostol ni Kristo. Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan.
Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Gawa Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 47. At nang dumating nga ang araw ng Pentecost, silang lahat ay nangagkakatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng sa isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. At sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy, na nagkabahabahagi, at dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay nanggapuspos ng Espiritu Santo, at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika, ayon sa ipinagkakalob ng Espiritu na kanilang salitain. May mga nagsisitahan nga sa Jerusalem na mga Hudyo, mga lalaking relihiyoso, na buhat sa bawat bansa sa ilalim ng langit. At nang marinig ang ugong na ito, ay nangagkatipon ang karamihan, at nanggamaang, sapagkat sa kanila'y narinig ng bawat isa na sinasalita ang kanyang sariling wika. At silang lahat ay nangagtaka at nagsipanghilalas, na nangagsasabi, "Narito, hindi baga mga Galileong lahat ang mga nagsisipagsalitang ito? At bakit nga naririnig ng bawat isa sa atin ang ating sariling wikang kinamulatan? Tayong mga Parto, at mga Medo, at mga Elamita, at ang nangananahan sa Mesopotamia, sa Judea, at sa Capadocia, sa Ponto at sa Asia, sa Phrygia at Pamphylia, sa Ehipto at sa mga sakop ng Libya na karatig ng Cyrene at mga nakikipamayang galing sa Roma, mga Hudyo, at gayon din ang mga naging Hudyo. Mga Cretans at mga Arabe, ay nangaririnig nating nagsisipagsalita sila sa ating mga wika ng mga makapangyarihang gawa ng Diyos." At silang lahat ay nangagtaka at nangalito, na sinasabi ng isa sa isa, "Anong kahulugan nito?" Datapwat ang mga iba'y nanganglilibak na nangagsabi, "Sila'y puno ng bagong alak." Datapwat pagtindig ni Pedro na kasama ang 11, ay itinaas ang kanyang tinig, at sa kanila'y nagsaysay, na sinasabing, "Kayong mga lalaking taga-Judea, at kayong lahat na nangananahan sa Jerusalem, manggaalaman nawa ninyong lahat ito, at inyong pakinggan ang aking mga salita. Sapagkat ang mga ito'y hindi mga lasing, na gaya ng inyong inaakala, yamang ngayo'y oras na ikatlo lamang ng araw. Datapwat ito'y yaong sinalita na sa pamamagitan ng propeta Joel. At mangyayari sa mga huling araw, sabi ng Diyos, na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman, at ang inyong mga anak na lalaki at babae ay manganghuhula, at ang inyong mga binata ay mangakakita ng mga pangitain, ang inyong mga matatanda ay magsisipanaginip ng mga panaginip.
Oo't sa aking mga lingkod na lalaki at sa aking mga lingkod na babae, sa mga araw na yaon ibubuhos ko ang aking espiritu, at magsisipanghula sila. At magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit sa itaas, at mga tanda sa lupa sa ibaba, dugo, at apoy, at singaw ng usok. Ang araw ay magiging kadiliman, at ang buwan ay dugo, bago dumating ang araw ng Panginoon, yaong araw na dakila at tangi. At mangyayari na ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kayong mga lalaking taga-Israel, pakinggan ninyo ang mga salitang ito: si Jesus na taga-Nazaret, lalaking pinatunayan ng Diyos sa inyo sa pamamagitan ng mga gawang makapangyarihan at mga kababalaghan at mga tanda na ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya sa gitna ninyo, gaya rin ng nalalaman ninyo. Siya, na ibinigay sa takdang pasya at paunang kaalaman ng Diyos, kayo sa pamamagitan ng mga kamay ng mga tampalasan ay inyong ipinako sa krus at pinatay. Na siya'y binuhay na mag-uli ng Diyos, pagkaalis sa mga hirap ng kamatayan, sapagkat hindi maaari na siya'y mapigilan nito. Sapagkat sinasabi ni David tungkol sa kanya, "Nakita kong lagi ang Panginoon sa aking harapan, sapagkat siya'y nasa aking kanang kamay, upang huwag akong makilos. Dahil dito'y nagalak ang aking puso, at natuwa ang aking dila, pati naman ang aking laman ay mananahan sa pag-asa. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades, ni titiisin man na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Ipinakilala mo sa akin ang mga daan ng buhay, pupuspusan mo ako ng kagalakan sa harap ng iyong mukha." Mga kapatid, malayang masasabi ko sa inyo ang tungkol sa patriarkang si David, na siya'y namatay at inilibing, at nasa atin ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Palibhasa nga'y isang propeta, at sa pagkaalam na may panunumpang isinumpa ng Diyos sa kanya, na sa bunga ng kanyang baywang ay iluluklok niya ang isa sa kanyang luklukan. Palibhasa'y nakikita na niya ito, ay nagsalita tungkol sa pagkabuhay na mag-uli ng Kristo, na siya'y hindi pinabayaan sa Hades, ni ang kanya mang katawan ay hindi nakakita ng kabulukan. Ang Jesus na ito'y binuhay na mag-uli ng Diyos, at tungkol dito'y mga saksi kaming lahat. Palibhasa nga'y pinarangal ng kanang kamay ng Diyos, at tinanggap na sa Ama ang pangako ng Espiritu Santo, ay ibinuhos niya ito, na inyong nakikita at naririnig. Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit, datapwat siya rin ang nagsabi, "Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, 'Maupo ka sa kanan ko, hanggang sa gawin ko ang mga kaaway mo na tuntungan ng iyong mga paa.' Pakatalastasan nga ng buong angkan ni Israel, na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus." Nang marinig nga nila ito, ay nangasaktan ang kanilang puso, at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga kapatid, anong gagawin namin?"
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo, at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sapagkat sa inyo ang pangako, at sa inyong mga anak, at sa lahat ng nangasa malayo, maging ilan man ang tawagin ng Panginoon nating Diyos sa Kanya." At sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya, at nangaral sa kanila, na sinasabi, "Magsiligtas kayo sa likong lahing ito." Yaon ngang nagsitanggap ng kanyang salita ay nanggabautismuhan, at nangaparagdag sa kanila ng araw na yaon ang may 3,000 kaluluwa. At sila'y nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga pananalangin. At ang takot ay dumating sa bawat kaluluwa, at ginawa ang maraming kababalaghan at tanda sa pamamagitan ng mga apostol. At ang lahat ng mga nagsisampalataya ay nangagkakatipon, at lahat nilang pag-aari ay sa kalahatan. At ipinagbili nila ang kanilang mga pag-aari at kayamanan, at ipinamahagi sa lahat, ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo, at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso, na nangagpupuri sa Diyos, at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan. At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas.